Sa loob mismo ng korte, pinaulanan niya ng bala ang salarin. Pinaslang niya sa loob ng korte na pumaslang sa pitong taong gulang niyang anak na babae. Ano kaya ang totoong dahilan at humantong sa hindi inasahan na trahedya? Alamin natin ang buong katotohanan dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Paki-like at mag-subscribe na rin sa ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Marianne Bachmeier ay pinanganak siya noong June three, nineteen fifty sa Lübeck, Germany. Lumipat sila sa Germany nang sakupin ng Russia at Poland ang lugar nila. Ang kanyang ama ay sundalo dati kaya istrikto ito at relihiyoso. Pero ang problema, madalas lasing ang kanyang ama. Palaging magulo ang kanilang bahay at mapang-abuso ito. Si Marianne ay palaging bukas ang pag-iisip sa lahat ng bagay ng ito ay bata pa lamang. Kaya palagi siyang pinapagalitan ng kanyang mga magulang. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, may panahon din nagalit si Marianne dahil iniwanan ang kanyang ina ng kanyang ama. Lumipas ang panahon, nawala na rin ang galit ni Mariana dahil naunawaan niya ang lahat sa kanyang ama. Ang kanyang ina agad naman nag-asawa muli. Pero hindi magkasundo si Mariana sa stepfather nito. Gusto nito masusunod sa kanilang bahay at nanakit sa kanya tuwing may hindi nagustuhan sa ginawa niya. Naging masalimuot ang buhay ni Marianne nang pinalaya siya nito. Para sa kanya, wala nang patutunguhan ang kanyang buhay. Dahil kung saan na siya napadpad at sumasama kahit kanino. Sa gulang ng labing-anim siya ay nabuntis at alam niya na hindi niya kakayanin para buhayin ang kanyang anak. Dahil siya mismo, hindi niya kayang alagaan ang kanyang sarili. Naisipan niyang ipaampon na lang ito. Matapos nangyari sa kanya ay sumikap siyang magsimula muli ang kanyang buhay. Nag-aral muli siya at naghanap na part-time na trabaho. Pero sa kabataan niyang edad ay nagkaroon siya ng karelasyong estudyante. Nakilala niya rin sa paaralan mismo. Muli naman siyang nabuntis sa pangalawa sa labing walo taong gulang. May ama naman pero hindi siya nasigurado kung panindigan niya bilang isang ina. Pagkatapos niyang manganak, hindi niya pinabigay ang bata dahil hindi pa siya sigurado sa kaniyang desisyon. Isang gabi, sumama siya sa kanyang kaibigan para magdisko. Ilang buwan pa lamang matapos niyang manganak. Dahil nakainom at nalasing siya kaya may umabuso sa kanya na lalaki. Doon na mag-umpisa ang madilim niyang buhay. Noon, naghiwalay rin siya ng kanyang kasintahan nito. Naisipan niyang ipaampon muli ang pangalawa niyang anak nito.
Tumigil na rin siya sa pag-aaral matapos ilang linggo. Kaya siya naghanap ng trabaho at matitirahan nito. Sa una ay nagtrabaho siya bilang waitress at sa kanyang isipan ay maayos na ang kanyang buhay. Kaya hindi na siya bumalik sa kanyang pag-aaral. Noong nineteen seventy-two, sumubok muli siya sa pakipagrelasyon pero hindi na ito seryoso. Si Christian Bethold, ang manager ng isang bar, ang kanyang kasintahan noon. Pero walang kasiguraduhan dahil away-bati ang kanilang relasyon. Sa gulang na dalawampu't dalawa, muli siyang nabuntis ni Christian Bethold. Si Mariana ay desidido na at gusto niyang itutuloy ang kanyang pagbubuntis. Sa pagkataon na iyon, naramdaman niya na handa na siya maging isang ina. Di sa kanyang konsensya na rin na pinabigay niya ang dalawa niyang anak. Sa oras na iyon, kailangan niyang kakayanin ang lahat. Buong buhay niya, nakaramdam siya ng kakulangan at alam niya ang batang sinapupunan niya ang magbubukas na pag-asa sa kanya. Patuloy siya sa pagtrabaho sa bar at nag-ipon habang siya ay buntis. Noong November fourteen, nineteen seventy-two, nanganak siya at nagdesisyon si Mariana na magpalagit para hindi na mabuntis muli. Ang pangalan ng bata ay si Anna at naging sentro ng kanyang buhay. Nidala ni Mariana si Anna sa kanyang trabaho na kailangan niya nang bumalik. Dahil naubos na din ang kanyang naipon. Wala naman problema sa kanyang trabaho at ang pumupunta doon ay nasanay na rin sa bata. Kahit nahirapan siya ay kinaya niya naman ito. Pero sa katagalan, nakaramdam na siya ng panghihina. Kailangan niyang pagsabayin ang responsibilidad sa bata at trabaho nito. Pinatuloy niyang pagsisikap at unti-unting lumaki ito na kasama ni Mariana sa loob ng bar. Di man pinabigay ni Mariana ang bata pero hindi niya binawasan ang pakihalubilo sa mga kaibigan at parokyano nila. Napansin ng mga kasamahan niya ang bata ay nakatulog na sa upuan habang si Mariana ay nakipagsayawan sa mga customer. Magaling makipagsama si Mariana sa mga tao. Isang pag-uugali na nagustuhan ng may-ari sa bar. Minsan ay napabayaan niya ang pangailangan ng bata. Hindi lugar para sa bata ang bar pero lumaki ito sa loob na pinagtrabahuhan ni Mariana sa bar. Natuto itong kung paano kumain mag-isa, maglaro mag-isa at matulog kahit napakaingay na lugar. Lahat na iyon makita naman ni Marian. Kailangan niya makahanap ng solusyon kaya naisipan niya ang kilala niyang mag-asawa. Kinausap niya kung pwede niya bang iwan ang bata ng sandali lamang habang siya ay naghanap ng mas magandang pagkakakitaan. Pero hindi niya kayang iwan si Anna sa ibang tao dahil mahal niya talaga ang kanyang anak. Minsan, kahit hindi na maayos ang relasyon ng ama nito, ay pumayag siyang mamasyal sila sa malapit na pasyalan para makatakbo ang bata. Kampante lang si Marian na may mga tao nakakita sa bata at natutulog siya sa umaga.
Nang lumaki na ito, nasanay na si Marian na lumalabas si Anna sa harap ng bahay nila. Naglaro sa gilid ng daan. Nakipag-usap nito sa mga kapitbahay at nakipaglaro sa kanila. Noong May five, nineteen eighty, wala nang pinag-aiba sa mga nakaraang araw, natulog si Marian sa umaga dahil napuyat sa nakaraang gabi. Ang kanilang tirahan ay nasa itaas lamang ng bar. Malaki na si Anna noong panahon na iyon. Pitong taong gulang na at nag-aaral na ito. Isang araw ay nagtalo ang mag-ina kaya hindi sila nagpapansinan. May gusto siyang bilhin na laruan pero hindi siya binibilhan ni Marian. Nagkatampuhan sila para inisin ng kanyang ina, hindi siya pumasok sa kanyang paaralan sa araw na iyon. Inisip niyang pumunta sa bahay ng kaibigan niya pero pumasok ang kanyang kaibigan sa paaralan at hindi niya ito nadatnan. Kahit wala siyang napala sa una niyang plano, hindi pa rin ito dumiretso sa kanilang paaralan. Naglaro lamang ito at kinausap ng mga taong nakita niya sa daan. Habang si Mariana naman ay walang kalam-alam sa ginagawa ng kanyang anak. Nagising siya ng mas maaga dahil may kailangan siyang kitain. May journalist nakapansin sa kotse niya na puno ng mga paintings at kakaiba ang mga paintings. Kaya naipapicture ito sa lokal na newspaper. Naghanda si Mariana para sa photoshoot nito. Pagkatapos ng kanyang transaksyon ay bumalik na ito sa kanilang bahay. Napansin niya kaagad ang kanyang anak dahil dapat nakauwi na ito sa ganitong oras. Hanggang lumapit na ang dilim at agad siyang kinabahan at pumunta siya sa police station at i-report ang pagkawala nito. Pagkatapos umuwi na siya para hintayin ito. Dinaanan niya ang mga bahay na kaibigan ng anak niya dahil alam niya na nagtatampo ito. Baka sa mga kaibigan niya lang ito ang nagpalipas lamang ng oras. Pero isa sa kanila wala nakaalam kung nasaan na ito. Hindi na mapakali si Marian at ang hapon na iyon pumunta sa police station ang kasintahan ni Klaus Grabowski. Kapitbahay ni Marian si Klaus Grabowski at kilala ito ni Anna. Sa oras na iyon, nagsumbong ang babae sa pulis na napaslang ni Klaus si Anna. Ayon sa investigasyon, nakita ni Klaus si Anna ang pagbalik ng bata galing sa bahay ng kanyang kaibigan. Tinanong ni Anna si Klaus kung nasaan ang kanyang pusa at pwede ba silang maglaro. Sagot naman ni Klaus sa kanya na sumama siya sa kanyang bahay dahil ang kanyang pusa ay nasa bahay nito. Nang makarating na sila sa bahay nito, ay napagtanto ng lalaki walang kanyang kasintahan. Doon ang ginawa ang kalaswaan at karumal-dumal na krimen. Pagkatapos, agad niyang kinuha ang walang buhay na si Anna at nilagay sa isang box. Sinakay niya ito sa kanyang bisikleta at nagpunta sa isang lugar na malapit sa kanal at doon niya inilibing. Pagdating ng mga pulis sa bahay ng salarin ay hindi nila ito nadatnan. Pero may naiwan siyang sulat para sa kanyang kasintahan.
Nagmakaawa ito sa kanya na huwag siyang talikuran. Dagdag pa nito na magkita sila sa gabing iyon para makapag-usap sila. Naghintay ang mga pulis sa lugar na iyon at naresto si Klaus Grabowski. Dati na pala may kaso si Klaus at una niyang biktima ay anim taong gulang na bata. Pero nakatakbo ang bata at sumigaw nang maabutan niya ito. May nakatulong sa kanya at nahuli siya at nakasuhan siya ng murder pero nabigyan ng probisyon. Matapos dalawang taon, nangyari muli ang pagmolestya nito. Noong nineteen seventy-five, nangyari muli sa dalawang batang babae. Ang sabi sa medical expert psychological ang problema ni Klaus. Kaya sentensyahan siya mamalagi sa isang psychological treatment facility pero nakalaya din ito. Sa gabing iyon, pinuntahan ng mga pulis si Marian para ipaalam ang nangyari sa bata. Habang nakwento nito sa kanya ay tahimik lamang ito at umiyak. Pagkatapos, sinabihan lang sila na umalis na at tumanggi siyang sumama para kilalanin ang bangkay ng bata. Nang umalis na ang bata ay umiyak siyang tahimik. Kinain siya ng kanyang konsensya at sinisi niya ang kanyang sarili sa nangyari sa kanyang anak. Pero hindi niya rin mababago ang pangyayari. Nang ilibing na ang bata ay siniguro ni Mariana na gagawin niya ang lahat ng gusto ng kanyang anak. Pinatugtog niya ng malakas ang paboritong kanta ng bata kahit sa loob ng simbahan. Ibang-iba si Mariana at halatang naging nagpis at ilang beses din siyang nahimatay. Kahit sinusuportahan siya ng kanyang mga kaibigan sa bar, eh hindi rin nila magawang pakalmahin ito. Minsan nakakulong lamang ito sa loob ng kanyang bahay. Nagsimula na ang paglilitis sa korte matapos halos isang taon, siniguro ni Marian na sa unahan siya at makita ni Klaus. Isang beses habang tingnan niya ito ay sumigaw siya at sinabihan na magsalita si Klaus. Nakinig lamang si Mariana habang tinatanong si Klaus kung ano ang nangyari. Pinag-usapan ang kanyang nakaraan at tinawag pa ang doktor na nagpalaya sa kanya. Nang sumunod na araw ay pinag-usapan ang kitang katawan ng bata sa loob ng kahon. Nasa harapan pa rin si Mariana, tiniis niya lang ang mga narinig at naging bayolente ito nang marinig niya ang salaysay ni Klaus kung bakit niya pinaslang ang bata. Ayon kay Klaus, hindi niya ginalaw ang bata, humingi daw ng pera. Dagdag pa nito, tinakot siya kung hindi siya magbigay ng pera, isusumbong siya sa kanyang ina na minumolestya siya nito. Kaya nagdilim ang kanyang paningin at sinakal niya ito. Ayon naman kay Mariana, pinatay na niya ang kanyang anak, sinisiraan pa ito.
Noong March six, nineteen eighty-one ay maaga nagpunta sa korte si Mariana kasama ang mga kaibigan nito. Mula ng araw na iyon kaya konti lamang ang nasa loob ng korte. Hindi nagbubukas ng pinto hanggang hindi pa limang minuto mag-uumpisa ang hearing. Pero si Klaus ay pinasok na at sa entrance dumaan. Nakaupo siya nakatalikod sa entrance. Nang mabukas ang pinto sa publiko ay pumasok na agad si Mariana. Dumiretso nito papasok sa korte at kalmadong nalakad na palapit sa inupuan ng salarin. Ilang segundo lumipas, kinuha niya ang baril sa bulsa nito at nagpaputok ng pitong beses sa salarin. Pitong bala ang tumama sa likod ng salarin na pumaslang sa kanyang anak. Imposibleng mabuhay pa ito sa pagkabaril sa kanya. Bumagsak na lamang ito sa upuan at ilang segundo lamang binawian siya ng buhay. Kalmado pa rin si Mariana at itinapon ang baril sa sahig. Pagkatapos, itinaas ang kamay para magsurrender sa mga pulis. Naging malaking kontrobersya ang pangyayaring iyon. Opinyon ng mga madla ay marami nagsasabi kung nasa sitwasyon ni Mariana ay iyon din ang gagawin nila. Sumikat si Mariana Bachmeier sa Germany at tinawag siyang Revenge Mother. Habang naghintay ng paglilitis ay lalong nahirapan si Marianne. Kinulong siya at anim na taong pagkabilanggo dahil hindi siya delikado sa ibang mga tao. Kaya ganito ang naging desisyon ng judge. Nagawa lamang niya iyon sa kanyang pagdadalamhati. Ginamot muna siya sa isang psychiatric facility bago siya kinulong. Matapos ang labing walong buwan, kinulong na ito. Pinalaya rin siya matapos ang tatlong taon. Maraming media ang lumapit kay Marianne at binenta niya ang kanyang kwentong buhay sa German magazine sa halagang two hundred fifty thousand Deutsche Mark. Ginamit niya ang pera para sa pambayad sa mga natirang utang niya sa abogado at nag-asawa mo siya muli at nagsimula ng kanyang bagong buhay.